Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, gumawa po ako ng tokwa ball. Yan po, share ko lang po sa inyo kung paano ko po ito ginawa. Kaya tara, mag-intro muna tayo. Ito po ang ating mga sangkap at ay ang ating <laughs> mga kakailanganin sa paggawa ng tokwa ball. Meron po tayo ditong bawang. Ito po yung tokwa ko po. Ano, uh, dinurog ko na tapos nag-chop din ako ng sibuyas at carrots. Ito po yung ating asin at cornstarch. Maglalagay po tayo ng cornstarch. Gagamit din po ay tayo ng cooking oil, uh, seasoning powder at paminta. At maglalagay din po ako ng itlog. So, ayan. Pagsamasamahin ko lang po lahat ng mga sangkap. Lagay ko lang po dito lahat. Yan, nilagay ko na po yung carrots. Tapos, sunod ko na rin po na inilagay yung ating sibuyas. Ayan, sinachop-chop-chop ko na rin po yung sibuyas. Sunod ko na rin yung bawang. Yan. Tapos, ayan po, isang itlog. At maglalagay na rin po ako dito ng ano, seasoning powder. Asin. Paminta. At maglalagay po ako dito ng gaano, cornstarch. Haluin ko muna ito bago po ako maglalagay ng cornstarch. Yan. Tokwa lang po yan. Carrots at ano, sibuyas, tsaka bawang. Yan. Nalagay po ako ng ano, pakunti-kunti ko lang po na ilalagay yung cornstarch. Yan po, pagkatapos ko itong haluin, tsaka ko po ano, ipiprito. So, ganun lang po. Medyo kulang po ng ano, itlog, kaya maglagay po ako ng isa pang itlog. Cornstarch po yung inilagay ko dito. Para pagpiprito po natin mamaya, medyo ano po, crunchy, malutong po siya. And nalagay ko na po lahat yung cornstarch para ano po, maganda yung timpla niya.
Hindi po kasi kumakain ng ano, <laughs> ah, carrots yung aking alagang maliit. Kaya eto, gumagawa ko ng paraan para makakain din siya <laughs> ng gulay. So ayan, siya nga po pala maglalagay po ako dito ng ano, spring onion. Nag-chop po ako ng spring onion at ilalagay ko po dito. And para lalong healthy at maganda ang kulay. <laughs> Di po ba? Orange tapos green. Siya nga po pala, hindi ko po ito ano, uh, pinrito lahat. Nagtira po ako ng isang ano, uh, mangkok at uh, ginawa ko pong tinapay. <laughs> So ayan, ready na po yan na iprito. Iprito na po natin. Ayan, tsura niya, oh, ganda, diba? Di lang masarap, maganda din ang ating kakainin. So ayan po, papainit lang po ako ng kawali at lalagyan ko na po ito ng mantika. Di naman po gaanong madami yung ano, nilagay ko mantika kasi medyo maliliit lang na bola-bola ang aking gagawin. Teaspoon lang yung gamit ko po. At uh, ano, uh, dapat mainit na mainit yung ating mantika bago natin umpisahan ang pagpiprito. Kaya hintayin lang po natin na painitin muna natin yung ating mantika. So yan po, sinubukan ko na po ng isa. Yan po, mainit na. Kaya tuloy-tuloy na po natin ang pagprito. Ang gamit ko lang pong kutsara, teaspoon. <laughs> So ayan. Kaya cute yung aking bilog-bilog. Yan po. Hintayin lang po natin na matapos po yung ating pagpiprito. Prito ko lang po ito lahat. Ay, hindi po pala lahat kasi nagtira po pala ako ng ano, isang, <laughs> isang mangkok.
So, ayan po. Alam niyo po, habang ano, piniprito ko po ito, ramdam ko na yung ano niya, crunchy ng <laughs> ating piniprito kasi sa cornstarch na inilagay ko po. So, yun lang po, habang ano, nagpiprito po tayo, ako po yung nagpapasalamat muli sa inyong lahat, sa inyong patuloy na ano, pagsuporta at uh, panonood sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na uh, panunood, sa inyong paglaan ng oras <laughs> para panoorin lahat ng mga videos na ina-upload ko po. At uh, yun po, uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. So, don't forget to click the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yan po. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nagsasubscribe. Salamat po. Laban lang po tayo. <laughs> Mamomonetize din, di po ba? <laughs> So, ayan. Yan po yung aking piniprito na. So, ayan. Habang hinahalo-halo ko ito, inikot-ikot ko, ramdam ko na yung pagkalutong niya. Ah, yung ano, alaga ko, ano, ang gusto daw niyang pagsawsawan. <laughs> Ah, ano, uh, mayonnaise saka ketchup. So, kaya nag-ano ako ng mayonnaise at ketchup. Kung nakita niyo po yung aking ano, intro kanina, 'di ba? Ganda. Pero sa akin po, ang ginawa ko po, sinawsaw ko to ito sa ano, sa ano, suka na may may bawang at uh, kwan, sili, mm, sarap. <laughs> Sarap na ano, iulam. Yan o, sarap. Parang ano din siya, torta rin, pero hindi naman. <laughs> Parang ganun eh. <laughs> Yan, da, lalo na pag ano, kasi tinry ko din yung ano, yung mayonnaise at saka uh, tomato sauce, sarap. <laughs> Sarap na merienda, hindi lang ulam, merienda na. So, yan po, tuloy-tuloy lang po yung ating ano, uh, pagprito. Saglit lang po at nag-stop po yung aking pagpiprito at kwan. <laughs> Tatakam na yung aking alaga. Yung tapos ko na ano na, uh, gusto na niyang umpisahan. Kaya <laughs> nagpalagay na siya ng ano, nagpalagay na siya ng ketchup tsaka mayonnaise. Kaya na-stop po tayo sa ating pagpiprito. <laughs> At uh, nakatutok pala yung aking camera dito. So, ayan.
Uh, habang ipiniprito ko po kasi ito, ano na, nangangamoy na. Kaya, kuan, pag yan, <laughs> naamoy na yung niluluto ko, pupunta na yung kusina yan. Hindi ako tatantanan hanggat hindi niya maumpisahan. <laughs> Kaya ano, <clears throat> kinain na niya yung unang kwan, prito ko.
Kayla?
Mm. <laughs> Sunod naman yung isa.
Can you try this? Is it okay already or you still want to put to the salted egg?
Salted.
No, you try first.
I think that to be more crispy.
What?
Tinanong ko yung aking panganay at uh, ano,
Yeah, more
You want crispy?
Yeah.
So I double fry.
<laughs>
That is okay already.
pasensya na po at kwan,
This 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 one I add a bit. So
may ano, commercial. <laughs> Ay, nako.
no, I know
Sarap daw, masarap.
You tell me Let me
Yeah. Wait, wait, wait. Give me this one. Yeah, you did. Try to do something. And put the chili.
<laughs>
There.
Yan po. Pasensya na po kayo at na-stop yung aking ano, <laughs> pagkuan, pagpiprito. Pero ano naman po, pinatay ko po yung apoy.
You give me idea. Give me idea.
At uh, gusto na ng ano, kainin. Nagagalit si Lola at kuan, di pa daw. <laughs> Hindi pa daw tapos at hindi pa oras ng kain. Inuumpisahan na niya. Pero okay lang po yan. Ayan talaga ang mga bata. Lalo na ano, kapag nangangamoy, nagugutom na. <laughs> Sayan lang po. Tutuloy na po natin ang ating pagpiprito.
So, ayan po, maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na panonood. So, ayan, oh, ito na po yung ating tapos na. <laughs> Maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na panonood.